So ito na nga mga HubbyBees, I'm super excited today kasi darating na si Hubby David galing sa India. At the same time, may mga darating kaming friends mamaya sa bahay matutulog. And before ko sunduin si Hubby David sa airport, pumunta muna kami ni Ate Rose sa palengke. Kailangan kasing bumili ng mga pangrekado para sa lulutuin ko para sa mga friends namin. Nakakita ako ng gata, parang gusto kong gumawa ng ginataang sitaw at kalabasa na may hipon, kaya ito bumili na rin ako ng gulay. At pag uwi namin ng bahay, inayos na ni Ate Rose yung mga pinamili namin. And today din pala ang last day ng mga workers, malapit na matapos tong aming C R. At naayos na rin yung mga electrical wires namin, kaya ito may takip na siya. Dami kasi nagko-comment bakit ito pinabayaan namin bukas, nakakaloka. Sa office ko naman, kailangan lang takpan tong butas na to. May tinatakpan din pala sa master C R namin kaya hindi ako makaligo, nakakaloka, kailangan ko na sunduin si Hubby David sa airport. At dahil dyan hindi ako nakaligo, kaya nagpabango na lang ako. Sinamahan ko na rin ng pulbo sa mukha, char. Excited na akong sunduin si Hubby David kasi five days kami hindi nagkasama. Maya-maya nga lang eto, nasa airport na ako at nakita ko na si Hubby David na nag-aabang sa akin. Pagod na pagod daw siya sa biyahe at hindi daw siya nakakain kasi masama yung pakiramdam niya, kawawa naman. Kailangan daw niya ng yakap sulat tsaka ng kispirin, kakaloka. At bago kami umuwi sa bahay, dumaan muna kami ng grocery kasi sabi ni Hubby David magluluto daw siya ng sinuglaw, may mga ingredients daw siya na kailangan bilhin.
Come home, ma'am. Ano pasalubong mo?
Dami. Yung mga ganito.
Oh my God, senior citizens pack.
Senior Citizens Pack.
Tingin.
Paborito.
Favorite na to. Buti bumili ka ng madami. Bumili ka ng, yung kulay green, bumili ka.
Pampasalubong ko yan.
Hindi yan yung isa.
Ito, green.
The other one, na parang dakating ko like. Yung mabango na bottle.
Ah, hindi. Ito yung, ito yung, oh, dry na.
That one is ano kasi dry eh.
Ito lang.
Dry herbs yan.
Ito yung mga pampasalubong ko. Kasi chocolate, lagi na lang chocolate.
Ah. Yes, that's nice.
Tapos sa India, since hindi ko alam makakabalik tayo doon. Kasi mahirap makabalik doon.
Ano binili mo?
Ito.
Hello. Dandahan, baka masira.
Kaya nga.
Careful. Ano nalagay yan? Ang ganda.
Hanapan ko pa. So, I'm gonna think about. Basta decors ako.
Yes, ganda.
Sa luto si Hubby Rye.
Ganda. Oh, ano siya? Made of wood?
Yeah, it is.
Paano ba?
I think. Mix. It's in the metal.
Oh, nice. Okay.
This is the right one. Right and left. Ganun.
Oh, yeah.
Ganda.
Mm. Yan.
At least meron na tayong from India talaga.
Yep.
Tapos, di ba nag-renovate tayo ng C R?
Yes.
Ito ilalagay ko dun sa C R ng mga bagong... Nakita ko kasi dun sa airport sa India. Tapos sabi ko, ang ganda, bagay na bagay sa bahay. Because you know how I love dark blue and... Dark blue, navy blue and brown or and gold.
Ano yan?
Mga ganyan.
Ay, ang ganda.
May mga dust pa. Pero iba't ibang pattern to, same color, iba't ibang pattern. Apat to.
Ano yan? Made of ano? Cloth?
Ha?
Hindi.
Oh, cloth. Tapos ito redwood na, redwood na, Na kahoy.
Tingnan.
Yung matibay.
Ganda.
So it looks very classic, no?
Ipakabit na natin now. Kailangan ng table.
Parang ganito, oh.
Ah, nice. Okay, maganda nga.
Oh, so apat to. Iba't iba to.
Pattern.
Oh, so gaganyanin natin.
Ah, yeah, ganda. Meron pa?
Yes! Galing sa hotel sa India, binigay sa akin.
Hala.
Ito una. Ganda.
Ala, ang cute.
Parang kina Tita Ani.
Oo nga, anong ganda. Ang ganda ng tunog.
<laughs> Tapos ito, bigay nila. Ganda.
Ay, hala, ang ganda nga. Galing sa hotel yan, papa-frame lang.
Oo. Beautification daw ang meaning nito. Tapos, oh, babaeng maganda.
Ang ganda.
Tapos meron siyang peacock. Parang ako lang.
Ah? <laughs> Ganda! I love it.
Ganda. Ipapa-frame natin to.
Pa-frame, yes.
Ganda.
Yes.